Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Ito po ang aking bahay kubo. So yan po, nakaupo tayo. So story time muna tayo, no? So itong mga lately ay may mga ina-upload-upload ako kahit hindi maganda, no? So yan ang inyong ka-single mom at uh, uh, okay na siya ngayon. So story time tayo. Dati kasi doon sa tinirahan ko, kaya po nabigla wala na tayong mga upload sa aking YouTube channel kasi po hindi na natuloy. Kasi nga po sa dati kong tinitirahan, uh, yung pong tinirahan kong bahay, inalisan po nila ako ng wifi at ng uh, ilaw kahit po nagbabayad ako. So ewan ko po kung bakit ganun yung mga tao dati doon. So ngayon po, nandito tayo ngayon na mayroon na tayong matatawag sariling bahay kubo at masaya na po kami nandito sa aking bahay kubo. Ito po ang ating bahay kubo. Kahit maliit, so okay na po. So yan po, kaya minsan nakakapag-upload ako kahit hindi maganda. Kasi po ang dami na pong nag-ano sa aking YouTube channel. Ang dami ko na pong may mga ads na po yung mga iba kong video. Kaya sayang, sabi ko ipagpatuloy ko na lang. Malay natin baka magkaroon din ng ano ang aking pag-YouTube. So, tiyaga-tiyaga lang, diba? So, yun lang mga kamamshi ang aking isi-share sa inyo. Next time, magkukwento pa ako ng buhay-buhay namin, pati ng aking mga anak. Sa ngayon, we are happy at malayo na po kami sa mga marites dahil ayaw ko po ng marites kahit sinasabi na ako isang marites. Sa totoo lang, bahala na lang ang Diyos sa kanilang lahat na yun mga taong uh, nagbibintang sa akin ng hindi totoo. So, bahala na lang po si Lord sa kanila. Sila na, si Lord na lang ang bahala. So, yun lang po mga kamamshi. Kahit hindi man ganyan kamamshi, oh, thank you so much for watching and please subscribe and YouTube channel, like and share. Thank you so much mga kamamshi. We love you and God bless you all.